Ito yung tips sa pagpapatubo ng sibuyas dahon sa plastic cups, napakadaling gawin at mabilis na paraan. Panoorin mo ito kaibigan upang makakuha ka ng idea kung paano gagawin. Ang unang step ay kailangan nyo ng plastic cups para sa pagtataniman. Depende na rin sa inyo kung ilang piraso, pagkatapos ay butasan nyo ito ng pahaba at mainam na gumamit ng soldering iron sa pagbutas ng plastic cups para sa mabilis at mahusay na pagbutas. Ang gagamitin na ilalagay sa plastic cups ay coco peat. Mas maganda itong gamitin sa pagtataniman ng sibuyas dahil may kakayahan ito na maghawak ng tubig sa matagal na oras. Ang sibuyas kasi ay mas mabilis tumubo kung laging basa ang area na pinagtaniman. Pagkatapos nyong mailagay ang coco peat sa plastic cups ay pwede nang kunin ang sibuyas na inyong itatanim. Balatan or tanggalin muna ang tuyong balat nito, pagkatapos ay putulin ang dulo ng bulb para mabilis maka-absorb ng tubig at mabilis makakasibol ang talbos ng dahon nito. And after that, kumuha ng plastic container na sakto lang ang sukat. Ang purpose naman dito ay para lagyan ng tubig at dito ipapatong ang plastic cups na ating pinagtaniman ng sibuyas. Magandang idea ito para hindi ka na mahirapan sa pagdidilig ng halaman mo dahil may sarili na itong self-watering. At siyempre sa unang beses ay kailangan pa rin itong diligan ng tubig sa ibabaw para ang bulb ng sibuyas ay agad itong maka-absorb ng tubig na sa ganon mabilis mabuhay. And after twelve days, ganito na kahaba ang pag-usli ng dahon ng sibuyas. Kung mapapansin nyo, halos isang dangkal na ang haba ng dahon at berdeng-berde ang kulay nito, malusog at masagana ang pagkakaroon ng ugat. Ngayon ay hayaan lang natin ito hanggang sa aabot na sa gulang na pwede nang anihin ang dahon. And after twenty days, ganito na magiging resulta ng halaman mo na sibuyas. Ang mga dahon ay talagang mausbong at berdeng-berde, mahusay ang paglago at napakasulit, lalo na kung gusto mong magtipid ng sibuyas. Napakagandang idea ang ganitong paraan sa pagtatanim ng sibuyas sapagkat hindi na kailangan masyadong mag-effort sa pagdidilig pagkatapos magtanim. Bukod pa doon, pwede mo lang itong gawin kahit nasa bahay lang. Mabilis lang maani ang sibuyas at higit sa lahat maraming beses mo pa itong maaani. Kung kinukuha ang dahon ay kailangan magtira din sa pinakatangkay sa bulb ng at least isang pulgada para mabilis itong makaka-recover ulit at magkaroon ulit ng panibagong dahon. Ang idea na ito ay effective at higit sa lahat ay galing pa sa magagaling na farmer sa ibang bansa. Pwede natin itong gayahin, lalo na sa mahilig din sa pagtatanim ng gulay sa kanilang bakuran. Malaking tipid ang pagtatanim at nakakasiguro ka na healthy ang kinakain mo.